Imagine na naninirahan ka sa lugar na hindi naniniwala ang mga tao sa Diyos, lugar na mahilig ang mga tao na uminom ng beer at maraming mga magaganda at naglalakihang mga kastilyo. Ito ay ang bansang Czech Republic o kilala na ngayon sa tawag na Czechia. Ang Czech Republic na kilala rin bilang Czechia, at kilala sa kasaysayan bilang Bohemia, ay isang landlocked na bansa sa Central Europe. Ang bansa ay napapaligiran ng Austria sa timog, Germany sa kanluran, Poland sa hilagang silangan, at Slovakia sa timog silangan. Ang Czech Republic ay may maburol na tanawin na sumasaklaw sa isang lugar na may lawak na 78,871 square kilometers na may halos continental na klima. Ang kabisera nito at pinakamalaking lungsod ay ang Prague. Mayroon ding iba pang mga pangunahing lungsod at urban na lugar na kinabibilangan ng Brno, Ostrava, Plzeň at Liberec. Ang Czech Republic ay may populasyon na mahigit kumulang 10.87 milyon noong 2023. Sama-sama nating alamin ang mga kakaibang katotohanan tungkol sa bansang Czech Republic o Czechia. Number 1. Ang Czech Republic ay ang lugar ng kapanganakan ng mga robot, ngunit hindi dahil doon sila nakatira. Ang katotohanan ay ang salitang robot ay naimbento ng Czech na manunulat na si Karel Čapek. Ginamit niya ito sa kanyang dula upang ilarawan ang mga nilalang na walang kaluluwa at nagawa ang lahat ng gawain na hindi kayang gawin ng mga tao sa kanilang sarili. Number 2. Ang Czech Republic ay isa sa pinakaligtas na bansa sa mundo. Kapag sinusuri ang iba't ibang mga factors na isinasaalang-alang, tulad ng sitwasyong panlipunan, pagpapaubaya, katatagan ng ekonomiya, psikolohikal na estado ng mga lokal na residente, presensya ng sining at kultural na mga kaganapan at kalidad ng pamumuhay. Number 3. Ang Prague ay ang tanging pangunahing lungsod sa Europa na hindi binombo noong ikalawang digmaang pandaigdig, kaya maraming mga gusali sa sentrong pangkasaysayan ang napanatili sa parehong anyo kung saan sila itinayo. Ang ilan sa mga ito ay itinayo pa noong Middle Ages. Number 4. Ang Czech Republic ay may pinakamataas na density ng mga kastilyo sa mundo. Madadama mo ang medieval na panahon kapag pumunta ka sa bansang ito sa pamamagitan ng pagbisita sa mahigit 2,000 kastilyo sa buong bansa. Number 5. Ang Prague Castle ang pinakamalaking kastilyo sa mundo, mayroong 570 meters ang haba at 128 meters ang lapad. Iyan ay higit sa 7 soccer field na pinagsama. Itinayo noong ika-9 na siglo, ang Prague Castle ay ang pinakamalaking complex ng kastilyo sa mundo, na may mga sikat na site kabilang ang Old Royal Palace, St. George's Basilica, ang Golden Lane, ang Royal Garden at ang St. Vitus Cathedral. Ang mga sikat na bulwagan na ito ay nagho-host ng mga hari, reyna, presidente, emperador at higit pa sa kanilang mahabang kasaysayan, na sumasaklaw sa mahigit 1,000 taon.
Ang mga hiyas ng korona, kasama ang maraming mahahalagang pambansang relics, ay matatagpuan sa mga bulwagan na ito. Ang ilan sa mga ito ay bukas para sa pampublikong pagpasok. Number 6. Ang mga Czechs ay mahilig sa kabute o mushroom. Mayroon silang ipinagdiriwang na tinatawag na St. Wenceslas Day o tuwing katapusan ng buwan na September, kung saan karamihan sa mga tao ay pumupunta sa kagubatan upang manguha ng mga kabute o mushroom. Number 7. Karamihan sa mga Czech ay hindi naniniwala na mayroong Diyos. Sa kabila ng kasaganaan ng mga simbahan sa mga lungsod at maliliit na nayon, ang Czech Republic ay isa sa may pinakamaliit na relihiyosong bansa sa mundo. Humigit kumulang 80% ng mga Czechs ay itinuturing ang kanilang sarili na mga atheist at ang iba ay hindi nagpapasya sa kanilang relihiyon. Number 8. Inimbento ng mga Czechs ang unang grounded lightning rod, screw propeller, modernong compass at photo print. Number 9. Ang mga Czech ang unang nakaimbento ng refined sugar. Ang refined sugar ay naimbento sa Czech Moravia ni Jakob Christoph Rad na napatent noong 1843, at isa ito ngayon sa ginagamit sa mga mahilig sa tsaa sa buong mundo. Number 10. Ang mga Czech ay mahilig uminom ng beer. Kung inaakala mong ang iyong bansa ang nangungunang umiinom ng beer sa buong mundo, tinalo ka ng mga Czechs. Ang mga Czechs ang nangunguna sa mundo na kumukonsumo ng pinakamaraming beer, umaabot sa 188.5 liters per capita bawat taon ang kinukonsumo ng mga Czech sa beer, at nagsimula pa ito ilang siglo na ang nakalipas. 993 AD nang maperpekto nila ang paggawa ng beer sa Czechia. Number 11. Sa Czech ay maraming mga Gothic church sa mga lungsod nito, ngunit inilipat ng halos 2 kilometro mula sa kinatayuan nito upang makapagmina sila sa mga lungsod ng brown coal. Number 12. Ang Prague Astronomical Clock ay nagawa noong 1410, na ginagawa itong pangatlo sa pinakamatandang orasan sa kalye sa mundo at ang pinakaluma ngunit gumagana pa rin. Nakakabilib ito dahil sa dial nito ay makikita mo ang iyong zodiac sign. Matatagpuan sa Old Town Hall Tower, ang masalimuot at makulay na orasan na ito ay matagal ng atraksyon para sa mga bisitang Europeo. Ang pangunahing dahilan ng pagiging popular nito ay ang oras-oras na 45 segundo na pagkakasunod-sunod, na nangyayari sa simula ng isang bagong oras. Kasama sa palabas ang mga figurang kumakatawan sa 12 apostoles na papasok at palabas sa mga bintana bago tumunog ang bagong oras. Number 13. Pader ni John Lennon. Ang pabago-bagong pader ng graffiti na pinangalanan kay John Lennon ay matatagpuan sa distrito ng Malá Strana sa Prague. Tinatawag itong Crying Wall, at ginamit ng mga nagprotesta noong araw upang magpinta ng mga pampulitikang mensahe.
Sa nakalipas na ilang dekada, ginamit ng mga tao ang pader na ito para mag-ukit, magsulat at gumuhit ng mga simbolo ng kapayapaan kasama ng mga lyrics mula sa maraming sikat na kanta ng The Beatles. Kahit na ang dingding ay madalas na pininturahan, ang mga mahilig kay Lennon ay nagpatuloy sa kanilang pagmemensahe, sa kalaunan ay humahantong sa dingding na naging isang patuloy na simbolo ng malayang pananalita. Ngayon, ang pader ay patuloy na sumasagisag sa pilosopiya ni John Lennon ng kapayapaan at laban sa karahasan at umaakit ng libu-libong bisita bawat taon. Number 14. Ang Prague ay may higit sa 500 spires o talus at maraming iba't ibang estilo ng arkitektura. Tinagurian itong City of Hundred Spires. Ang skyline ng Prague ay hindi kapani-paniwalang natatangi sa lahat dahil sa mahigit 500 na mga spire na nakadikit sa mga rooftop nito. Gayunpaman hindi lahat ay magkatulad. Ito ay dahil tulad ng ibang bahagi ng bansa, maraming iba't ibang estilo ng arkitektura ang ginamit sa buong panahon dito. Mula sa Gothic at Baroque hanggang sa Romanesque, Renaissance at Rococo hanggang sa mga mas bagong estilo tulad ng Modernism at Deconstructivism, kaya kapag pumunta ka sa lugar na ito ay mamamangha ka sa mga estilo ng mga gusali dito. Number 15. Ang Czech Republic ay ang ikatlong bansa na nakapunta sa kalawakan. Noong 1978, ang unang Czech cosmonaut na si Vladimir Remek ay lumipad sakay ng Soviet Soyuz spacecraft papunta sa kalawakan. Number 16. Ang pambansang esport sa Czech Republic ay hockey. Ang national team ng Czech ay ang tanging koponan na nanalo ng Ice Hockey World Championship ng tatlong beses, noong 1999, 2000 at 2001. Nanalo rin ang Czech Republic sa Ice Hockey Tournament noong 1998 Winter Olympics sa Nagano, Japan. Number 17. Unang naimbento ang contact lens sa Czech Republic. Ang kauna-unahang contact lens ay naimbento ni Otto Wichterle na isang Moravian inventor. Ginawa ang lens mula sa hydrophilic gel at kalaunan ay nagkaroon ito ng patent upang maging isang ganap na contact lens. Number 18. Ang Czech ay may sariling port sa Germany na matatagpuan sa city ng Hamburg. Ang Czech port sa Hamburg ay ipinagkaloob sa Czechoslovakia noong 1928 sa ilalim ng Treaty of Versailles. Kinuha ng Czech Republic ang mga karapatan sa daungan noong 1993, at ang pag-upa ay nakatakdang mag-expire sa 2028. Ang Port of Hamburg ay isang pangunahing gateway para sa Czech at Slovak foreign trade, humahawak ng halos 490,000 TEU o 20-foot standard container bawat taon. Ang pinakamahalagang paraan ng transportasyon ay ang tren, na nagkakahalaga ng halos 95% ng kabuuan.
Number 19. Maraming mga kilalang kumpanya ang nakabase sa Czech at ang iba ay mismo sa Czech na itatag. Ang international company na ito ay tulad ng Deloitte Touche, ExxonMobil at Zara. Mayroon ding mga sikat na kumpanya na sa Czech mismo na itatag tulad ng Skoda, isang kumpanya na gumagawa ng mga sasakyan sa Europe. Ang Budweiser Budvar at Pilsner Urquell na kilala sa paggawa ng mga inumin tulad ng beer na kinahihiligan ng mga Czechs. Number 20. Mayroong gusali na sumasayaw sa Prague. Mayroong isang kahangahangang arkitektura sa Prague, ang Dancing House, na idinisenyo ng mga arkitekto na sina Vlad Milunic at Frank D. Gehry. Isa itong metapora sa arkitektura para sa sikat na mag-asawang sumasayaw na sina Ginger Rogers at Fred Astaire. Ang gusali ay naglalaman ng opisina at isang hotel.